Hi, hello, kumusta ka? Guys, meron na naman tayong pan-deliver recipe guys, oo. Ito ay aking version ha, version ko sa Bagumbayan, oo.
Yes!
Ito guys, itong Bagumbayan na ito, pwede natin gawing, ah, pula, pwedeng chocolate, pwedeng ubi, pwede guys kung ano man flavor ang inyong gusto. Basta may guide na kayong recipe, pwedeng pwede. Guys, maraming version, disclaimer lang ha, maraming version ang ating Bagumbayan, oo. Ito'y may bilog, may pahaba, or kahit anumang klase guys, ah, version ng, ah, Bagumbayan. Nakadepende sa atin yan, sa style natin, okay?
Yes!
Ito guys, sundan lang talaga natin mabuti guys, ating recipe guys ha. Ito'y napaka liit lang ng ating costing guys, pero pag inyo itong makuha ang diskarte dito, sigurado naman talaga yan na meron kayong mas tutubuin pa kung inyo itong pang-istante, pang-deliver. Pero guys, mas patok talaga ito sa pang-deliver kasi matagal itong masira, lalo pa pag medyo at, ah, toasted ang ating luto, oo, dito sa ating, ah, Bagumbayan, oo. Ah, dito babalutin mo lang 'to ng, ah, limang piraso or anim na piraso, bahala ka na magbenta niyan basta siguraduhin mo na naging times three or times four doon sa ating puhunan, oo, para makakabawi din tayo sa pambayad natin sa ating mga utilities dito guys, oo.
Yes!
Ayan guys ha, ito'y mano-mano pa rin ha, mano-mano. Kasi hangga't maaari ang aking mga tutorial, gusto ko talaga siya imano-mano natin, unlike talaga sa Chiffon na talagang, ah, hindi pwede na walang hand mixer, walang, ah, stand mixer, oo. Pero dito sa ating tinapay, talagang, ah, pwedeng imano-mano para marami din talaga makakagawa, makakapag, ah, subok nito guys, oo. Guys ha, ah, yan ang, ang ating, ah, pabalat guys ha. Napakaliit lang ng ating sugar dyan, oo. At ang ating yeast naman, nandyan naman, nakasulat naman lahat yan. Tandaan nyo lang mabuti. Habang pinapanood nyo itong ating, ah, video, ah, un-, umpisa nyo nang ilista, itatali nyo dyan sa kulay yelong, ah, recipe natin kung nagtugma, oo. Ngayon, pag may hindi man, ah, pwede na kayong mag-comment or kahit na hindi, mag-comment kayo kung inyo itong napanood guys, oo. Ayan guys ha, ah, fifty fifty ang aking, ah, pabalat, oo, ayan. Pinapaalsa lang natin siya kahit thirty minutes lang or twenty minutes, pwede na. Napakadaling lamang, ah, pakinisin ito guys ang ating dough kasi itong ating dough kasi third class at saka first class, ah, combine to sila, oo, combine. Kaya napakadali lang niyang pakinisin, oo. O habang pinapaalsa natin yun, dito naman tayo gumawa sa ating palaman, oo. Ang ating palaman na, ayan, nilagay natin ang ating, ah, milk boy, andin ang ating yeast, ang ating baking powder, andyan lahat guys. Mekos-mekos lang yan guys, ha? Mekos-mekos lang lahat yan, oo.
Ayan, ayan, mekos-mekos lang ang ating desiccated. Guys, optional lang ating desiccated coconut ha. Pero ito guys ang nagpapasarap sa ating, ah, bagumbayan kasi habang kinakain natin yung palaman niya, ang balat niyan medyo malutong, habang kinakain natin, naramdaman natin yung mga desiccated na ating inunguya, oo. Ah, dyan, dagdag din talaga sa pagpapabango ng ating, ah, palaman, oo. Ayan na. Tingnan natin mabuti guys, sundan natin mabuti ang ating pagmasa nito para hindi siya kumunat, oo. Kasi ang ating, ah, palaman, ayan, ah, kinukulayan ko lang ng yellow kasi naubusan kami ng kulay red or, ah, flavor natin dyan. Nasa inyo na yan kung anong flavor nyo, lemon, ah, vanilla, or anumang, ah, flavor inyong gusto ha. Oo, nasa inyo yan. Ah, ngayon, ah, kung, ah, mai-compare natin ang ating, ah, bagumbayan sa ibang, ah, mga gawa, ito'y kakaiba. Oo, kakaiba talaga. Bukod na kakaiba yung style niya, kakaiba din yung ating mga ingredients. Oo. Ito guys, ah, wala tayong ginagamit itong itlog sa lingdo. Ang ginagamitan natin yung ating pambanya lamang.
Yes!
Oo. Dito, ayan. Ganun lang, ganun lang kasimple ang pagmasa natin. Oo, ayun, ganyan lang. Oo. Ganyan, ah, ayan, ah, mekos-mekos lang ng mahi-, mahina. Ayan. Ayan, hindi natin na pwedeng ano yan, na bilisan kasi at saka ang tubig ko dyan alalay lang kasi ang atin naman kasing ginagamit. Oy, disclaimer lang pala ha. Kailangan malinis ang ating kamay dyan palagi ha. Oo, kasi hindi ako gumagamit ng gloves dyan. Oo. Ngayon, ah, titingnan natin mabuti ang pagmasa natin guys ha, kasi hindi lahat ng gagawin mo dito ng pagmasa ay, ah, gumanda ang inyong palaman. Oo.
Yes!
Kung yan ay na-overmix ninyo sa pagmasa, sobrang halo kayo dyan, ay talagang kukunat yan. Mas maganda na balibaliktad lang para pag, ah, kinakagat natin ang ating, ah, bagumbayan, eh, ito'y napaka ganda kagatin, oo. O eh, hindi sumasabit sa ating, ah, ipin kumbaga or, ah, mula gunto kumbaga, oo. O, ganyan lang, ganyan lang kasimple guys. O, ganyan lang, o, ganyan na, o, bilog-bilog lang yan, bilog-bilog, oo. Ganyan lang, ganyan lang talaga siya, oo. Para madali niyong ipalaman mamaya, ayan ha. Ayan, titingnan natin mabuti guys, itong ating pang, ah, negosyo recipe ng ating kababayan or pang-deliver recipe. Napakasimple lang, oo. Pero sigurado ako pag na-try ninyo ito, ah, alam naman natin, ah, guys ha, oh, sino bang nakaka-experience na may magagandang mga timpla or may ma-, may marami talagang ingredients na nilalagay na nakakaumay din kainin.
Yes!
Pero dito sa ating, ah, mga timplang ito guys, pagkakain mo ng isa, hanap-hanapin mo pa, oo. Kasi hindi siya talaga totally nakakaumay, oo.
Wow. Yes!
O, eh, hindi lang isa ang gusto mo diyang kainin, halimbawa pag, ah, natikman mo. Kasi nga, syempre tayong gumawa, ano, ah, alam naman natin, tayo talaga mismo ang titikim dyan. Oo, tayo mismo. Para alam natin ang, ah, lasa nito at, ah, tamis, ay yung, ah, tabang man yan o alat, alam natin, oo. Huwag kayong magbenta na hindi niyo natitikman talaga na about sa pagkain. Mas maganda talagang natikman natin kasi alam natin kung may magtanong, oh, 'di ba? O ganyan lang guys ha, ganyan lang, oh, ah, mekos-mekos lang, bilog-bilog lang yan pare, oh, bilog-bilog lang yan guys, oh.
Yes!
Bilog-bilog yan. Tapos paglagay natin diyan sa pinakahuli natin diyang gilid, ah, lagyan natin ng, ah, tubig yan, banyahan natin ng tubig para dumidikit, hindi siya nag, ah, hindi bumubuka yan pag atin ng nilalagay. Oo, yan, ipailalim natin yan. Yan, oh, bilog-bilog lang, bilog-bilog, gulong-gulong lang guys, gulong-gulong lang, oh, gulong-gulong. Ayan, ganyan lang ha, ganyan lang. Ganyan lang kasimple talaga, napakadaling gawin, oo. Walang kahirap-hirap yan guys, yung, ah, bagumbayan natin.
Woo!
O isa, shout out pala sa nag-request nito, maraming nagre-request nito na, ah, gusto talaga nilang, ah, matutunan din kung paano ito ginawa ang ating, ah, bagumbayan, oh. Ayan guys ha, isang pirasong egg lang, tinanggal ko yung, ah, egg yolk, binukod kong egg whites, ayan lang ang aking, ah, ilalagay dyan. Oo, kasi nga, eh, sayang din naman magbukas ako ng iba tapos, eh, ang liit lang naman ang kukunin natin. Oo, buti kung maramihan. Ito'y kalahating kilo lang ang ating ginawa sa pabalat at, ah, one fourth naman doon sa ating palaman. Ayan lang guys ha, ganyan lang. Nasa inyo yan kung gusto nyo gawing bilog or, ah, pahaba or, ah, kwadrado. Nasa inyo yan, depende sa inyo guys. Depende yan sa inyong paggawa, sa inyong style. O, ayan. Ito guys ha, hindi na kailangan nating paalsahin pa ito. Pag, da, pag na ganyan, nagputol na kayo, dapat yan may oven na kayo naka-preheat. Oo, one hundred fifty ang ating, ah, ob-, ah, apoy dyan, ha, temperature natin.
Yes!
O ganun lang. Ah, pwede din namang pagkalagay nyo na sa tray, pero kaya ko ginawang binabanyahan kasi pag sa tray natin binabanyahan, tumutulo sa tray, mangingitim ang ating tray guys. Oo, mangingitim yan. Kaya may ginang, bago ilagay sa tray, mayroon na siyang banya. Oo, ayan. O, ayan, ah, dapat walang masayang. Ang pinakadulo niyan, ilagay pa rin natin kahit hindi na siya sakto sa ating sukat. O, kasi napakasayang.
Yes!
Ang iba, hindi yan sinasama. Eh, pag nagbenta kayo guys, ah, pwede na yan nating pangmerienda, pwedeng pwede na yan. Oo. Ayan ha, napakadali lang. Ayan, pwede na natin yang isalang ang ating, ah, bagumbayan. Oo. Ayan, ah, halos thirty minutes or, ah, twenty-eight lang, twenty-eight minutes maluluto na yan guys.
Wow.
Oo. Yan talaga nga tinutosted ko yung pagluto ha. Nasa inyo yan kung medyo, ah, lights lang ang kulay. Oh, pero yan, pag lumamig kasi yan guys, ang sarap na niya kagatin. Oo, may pagka-juicy na siyang kagatin at uh, may pagkalutong na. Oh. Kinabukasan, lalo pang babantok yan guys.
Yummy!
Sisiksik pa siya, mas maganda na siya. Pangit kasi sa bagumbayan na malambot. Oo, pangit talaga.
ah, parang, ah, parang magiging kalihim na la o kung basa ang iyong palaman, oo, ay dyan sa atin talagang napaka-juicy ang ating ano yan, ang ating, ah, palaman.
Yes!
Okay guys, huwag kalimutan guys ha. Maraming maraming salamat sa pag-support niyo sa ating mga videos. Maraming salamat guys sa inyong, ah, pagtangkilik talaga. At ito, o titingnan natin. Maraming salamat. Huwag kalimutang i-share, i-follow ang ating Learn Baking with S and J Facebook page at ang ating YouTube channel at ang personal account, Chef J C. Ano, happy baking!